Daing ng mga biyaherong dumadagsa sa Batangas Port ang matinding init at mahabang pila. Nakikita namang dahilan ng mahabang pila ang mano-manong pag-issue ng mga ticket ayon sa PPA. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul?
Nako, Ivy, oras-oras pa rin yung pagdating ng mga pasahero dito sa Batangas Pier. Sa impormasyon na ibinahagi ng Philippine Ports Authority o PPA ay umabot na sa mahigit 2.4 million yung bilang ng mga pasaherong pumasok sa iba't ibang pantalan sa bansa mula December 16 hanggang December 26. Tiis na sa haba ng pila, tiis pa sa tindi ng init ang kalbaryong dinanas ng mga pasaherong magtatawid dagat sa Batangas Port. Mula sa Sariaya, Quezon, nangingiyak-ngiyak na si Aling Lorna sa sakripisyo.
Eh sana po iba yung mga senior at saka ano. Siyempre po ang hirap-hirap dito, may dala pa kami, isang katerba.
Mas dagdag pasanin sa maraming pasahero ang inabutang eksena sa pier. May bitbit na ngang mga bagahe, intindihin pa ang mga maliliit na bata.
Galing pa pong Sorsogon, tas traffic din. Daming ano talaga, pasahero. Pagdating dito, ganito pa. Sobrang init. May mga bata kang dala. Hindi rin biro yung ano eh.
27 ng date ngayon. Tapos ganito pa yung pila. Dapat eh konti lang yung inaasahan namin na biyahe.
Ayon kay Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, nakikita niyang isa sa mga dahilan ng hindi maubos-ubos na pila ay ang pag-i-issue ng ticket ng mga shipping company.
Anong rason yan? Unang-una talagang yung karamihan dyan hindi pa naka-online or electronic ticketing, no? Talagang mano-mano. So doon talaga nagkakaroon ng bottleneck.
Tugon dyan ng isang shipping line.
Pagtapos ng isang barko nila, pagkaalis, siyempre magre-remit pa sila. Minsan nga, tatlong teller ginagamit namin para lang mapabilis kahit mano-mano ticket. Siguro sir, by tomorrow o next day, baka madadagdag na ulit.
Wala pa naman nagkakansela ng biyahe sa ngayon at prioridad na maisakay ang mga pasahero. Sa huling tala ng PPA, 2.4 million ang mga biyaherong pumasok sa iba't ibang pantalan sa buong bansa mula yan itong December 16 hanggang December 26. Hindi raw malayong mangyari na maabot nga ang tansyang bilang na 5.2 million na pasahero na magtatawid dagat.
Yung 5.2 natin, ang count natin dyan between December 16 hanggang January 5.
Sa mga susunod na araw, habang mas papalapit pa ang pagpapalit ng taon, posible pang bumuho sa mga pasahero sa pier. Ivy, pinuntahan kaninang umaga ni PPA General Manager Attorney Jay Santiago yung Port of Calapan sa Oriental Mindoro. Ito'y para tiyakin naman daw yung kahandaan ng pantalan sa pagbabalik naman ng mga pasahero galing sa bakasyon. Ivy.
Maraming salamat, Paul Hernandez.